Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Sanay tayong isipin na ang mga mayayaman ang siyang maaaring magbigay ng mas higit kaysa sa atin. Malaking donasyon ang maiaabot ng mga may kaya. Natural na isipin na ang may mga may sobra ang maaaring pumuno sa walang laman na sobre. Ngunit iba ang pananaw ni Jesus. Ang walang-wala tulad ng balo ang siyang makakapagbigay ng mas higit dahil ang pinakamahalaga ang ibinubuwis nito, ang kanilang sarili. May kakabit na sakripisyo ang pagbubukas palad. Buong-buong pagbibigay ang hamon ng Panginoon natin. Lahat-lahat, hindi kalahating buhay, hindi rin po kalahating puso. Kung magpapakatotoo tayo sa ating sarili, alam nating hindi lubos at ganap ang ating pagbibigay sa anumang tao o sa Diyos. Madalas sinasabi na kailangan tumira ng kahit konti para sa ating sarili kung magmahal. Kung sakasakaling masaktan, may natitira pang para sa atin. Ngunit para sa Diyos, lahat ibibigay. Manalangin po tayo na makita natin ang bahagi ng ating buhay na hindi pa handang ganap na ibuwis para sa Diyos. Magandang umaga po.